Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapwa ko Pilipino, saan man akong naroroon. Ako nga po pala ay isang contraction worker na naging isang saksi sa mga ginagawa ng mga congressman sa bawat distrito bilang kung saan saan dako ako naroroon ay nasasaksihan ko at nakikita ko ang mga paggawa nila na mga project, hindi lang ang flood control project, pati ang mga road warning, at mga building school at mga barangay building barangay at uh, barangay daycare na saksiyan ko po lahat ang paggagawa po lila. at talagang ninanakaw nila ang materyales at simentong kinakabit sa bawat distrito bawat lugar bawat barangay mga kababayan ako po ay narating ko ang trabaho kong ito mula sa pagka hanggang sa posisyon ko maging isang foreman dahil nakakausap ko po ang aking mga project engineer at mga distritong congressman na tiyakang kong nasasabi ngayon mga kababayan ko na ninanakaw nila ang pondo dahil sa amin distrito ay meron akong nasaksiyan na ngayon ay isa siyang congressman at isa rin siyang nabanggit ng isang kontraktor ng pinagtitiinan nila. Itong kontraktor na to ay kilalang kilala po natin. At tiyak at alam nyo kung sino ang iniipit nila. At isang congressman doon na pinanggit nila. At tiyak kilala ko walang negosyo, walang hanap buhay, dumami ang lupa, lumaki ang mga bay dahil sa mga project ipinagkaloob ni Martin Muirwardes para manahimik at magnakaw sa kaban ng bayan, mga kabayan. Alam nyo, mga kabayan, kaya naniniwala ko sa sinasabi ng isang kontraktor na si Biskaya ay may mga congressman na nagdanakaw sa ating mga project dahil etong congressman nito hindi ko itatago sa inyo ang kanyang lugar, sa lugar, sa bayan ng Laguna, sa distrito ng Laguna, ikaapat ng distrito ng Laguna. Ako po ay nagmula sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Kaya ako po nasaksiyan to mga kababayan, dahil po ang hanap po ay kung nga po ulitin ko, isang contraction worker. Nagsimula akong gumawa ng barangay, daycare, school, at mga plat control at karsada, Aya, ayakan nilang ginagawa ang pagnanakaw dahil ang ating mga gobyerno at mga munisipyo ay hindi nagsasagawa ng inspeksyon para malaman nila kung tama ba ang nakalagay sa bilok material at naka-schedule na dapat gamitin nila. Pero paulit-ulit po nila ginagawa hanggang ngayon, hanggang narating ko na ang pagkaporman ko bilang contraction worker. Kaya po ako lumapit at pumunta dito sa dakong ito dahil nakita ko po sa social media at tumakbo at sumakay kagad ako ng aking motor upang iyayag ang aking nalalaman at tuluyang kong pakikinig sa mga balita nangyayari sa ating mundo. Lalong-lalo lalo na sa ating bansa, mga kababayan, mga mahal kong kabataan, ganun rin po mga magulang. Alam ko natitiyak ko, alam niyo, ang nangyayaring katotohanan at ginagawa ng kongreso sa ating pera. At sinabi na rin po ng ating vice president na si Sara, ang mahawak lang ng pera ng gobyerno dalawang tao mga kasama. Sinabi na ng pamilya Biskaya, pero taasan nila tinatanggi, Taasan nilang ayaw nilang imbestigahan. Taasan nila, ayaw nilang tawagin o babaan ng sulat para itanong ang mga bagay-bagay bakit nangyayari sa ating mga Pilipino. Tama si Senador Marculeta, kung ibibigay sa atin ang tulong, hindi dapat sa pamamagitan ng bigas, hindi sa pamamagitan ng tatlong dilata, kundi sa kuryente para lahat ang mamamayan ay makinabang taasan at mawala ang pagkurap sa bawat Pilipinong mamamayan. Mga kasama, Pasensya na kayo, nang gigigil ako sa galit. Dahil ang dadanas nito, hindi lang ako, hindi lang pamangkin ko, at hindi lang apo ko, agad sa kamatayan ng lahi ko. Dadanasin nila ito pag hindi natin sila susupilin. Hindi natin sila mapaguhin. Dahil mismo sila ang sumisira na ayon sa batas ang nasusunod yung mga sariling interes nila mga kabayan. Mga kababayan ko, saan man ng mundo o Pilipinas, alam ko may Pilipino. Nananawagan po kami sa inyo ng pagkakaisa sa kahit saan man ng mundo. Nawa, mga kababayan, social media man o TV at may mga Facebook tayo, magsalita na ang bawat isa, mag-post kayo, huwag kayong mag-commit, sabihin nyo ang katotohanan, huwag tayong manayimik mga kababayan, ang makikinabang nito, ang bawat Pilipino, bawat kabataan na sisibol pagkatapos ng panahon ng to. Mga kababayan, etong kaprasong pananalita ko to, alam ko makakarating to sa akin lugar, sa bayan ng Santa Cruz, Laguna, taas ang kong sinasabi ang itong congressman ito at naniniwala ko sa paliwanag ng isang kontraktor na si Biskaya ay talagang kurap to. Dahil ako'y isang bahagi sa kanya mga project at flood control na natibag sa bayan ng Laguna at mga tulay na gumuo sa bayan ng Laguna. At ako, hindi ko mapapasinungalingan to pagkakataon ko na to para masabi ang katotohanan ang nangyayaring sa guwatan sa loob ng kongreso sa pamamagitan na namumulo sa kalila at nagtuturo ng maling baluktot na batas sa pangasariling kapakanan nila mga kababayan. Sana nawa mga kababayan, dumating kayo, sa kayo. Kung sino man malapit o malayo man kayo mga kababayan, magsalita kayo. Huwag kayong manahimik dahil naaabala kayo. Ang makikinabang nito mga kababayan, ang makikinabang talaga nito sa sinasagawa ng bawat Pilipino sa ngayon ay bawat Pilipino sa mandakong ng mundo mga kababayan. Nawa, huwag kayong magsawa. Paalisin natin ang namumuno sa kongreso na taasan na nanayimik Tama! at kumuha pa ng tagapagsalita Tama! dahil hindi niya na kaya ipaliwanag Tama! ang lahat na tinuturo sa kanya at Tama! sa kanya. Mga kababayan, bago man matapos ang pananalita ko to, bulay bulayin nyo at manood kayo ng balita sa leksikin nyo. Talaga, totoo! sa kalila ng kagaling at nagsisimula ang mga pagnanakaw dahil sila ang at gumagawa ng mga budget double padding sa bawat budget ng Pilipino. Mga kasama, maraming salamat sa kapraso kong pananalita at sana tumanim sa puso isipan nyo itong sinabi kong ito at naway huwag kayong magsawa, magsalita at kumilos upang sa ating bansa. Itaguyod ang katwiran. Itaguyod na ayon sa batas, upang lahat ang Pilipinoy makinabang. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa atin lahat. Maraming maraming salamat po. Ano po? Lumapit po kayo sa mga taong marunong mag-organize po. Form a group because yung boses po ng marami, yun po yung talagang powerful eh. You cannot fight the corruption alone. Kailangan po, buklod-buklod po tayo. At nananawagan po ako, napakalaki po ng budget sa DPWH. Binawasan yung uh, budget ng DepEd. Uh, marami rin pong binawasan dahil maraming gustong uh, bumulsa nung pera ng gobyerno. Ang hinihiling ko lang po, matagal na, yung Seafarers Hospital. Wala pong sariling hospital ng mga marino eh. Ako po, I, I, uh, I'm suffering disability. Wala po ako matakbuhan. So this is a long-term disability na po. Chronic illnesses. Wala po ako matakbuhan. Ang haba ng pila sa sa mga public hospitals. And I have served my country for 14 years. ba diba? ba? Napakahirap magtrabaho sa barko na kaya nagkaroon ako maraming chronic illnesses. So I'm just fighting for my my sector, the labor sector, the maritime sector. Please hear our cries. Laanan nyo ng pondo, huwag nyo ilaan lahat sa bulsa nyo. And the Congress should listen. They should listen to the marginalized sectors. Maawa naman po kayo. Huwag nyo hong sarilinin kasi we are also paying for taxes. So yung benefit po ng taxes ayun, hati-hati naman po tayo. Yun lang po ang hiling ko. And uh, yun po, kailangan po magbuklod-buklod po tayo talaga. For us to be heard. Maraming salamat po sa time niyo po today. Okay.